Yon, magandang araw mga kapupo. Ngayon lang ulit ako nakapag voice over. Medyo naging busy tayo nito mga nakaraang linggo. Ang daming ganap, lalo na sa school ng mga anak ko. Pero dahil weekend ngayon at walang pasok ang mga bata, syempre, automatic na gym time natin to. Alam nyo mga kapupo, ang saya ko talaga tuwing nakakapag-workout ako. Basta may free time lang kahit 1 to 2 hours a day. Tapos 3 times a week, ayos na ayos ako dun. Sa mga kagaya ko na nanggaling sa ganitong katawan, parang may takot na akong bumalik sa dati kapag hindi ako naging consistent sa workout. Kahit gaano ka busy, pinipilit ko pa rin isingit ang gym sa schedule. Kaya tara, samahan niyo ako mga kapupo. Let's go! Leg and core day pala tayo ngayon mga kapupo. Pero bago ang lahat, gusto ko lang ipakita sa inyo itong picture. Kuha ito nung unang araw ko ulit sa gym. Kung mapapansin nyo sa taas ng photo, nakalagay dyan yung date, January 25, 2024. Yan yung araw na nagdesisyon akong maging seryoso ulit sa pagwo-workout. Nagbubuhat naman ako dati, nung college at nung nagtatrabaho ako sa bangko. Pero ang problema, hindi ako naging consistent. Lagi kasi akong out of town. Parte kasi yun ng trabaho ko noon. Kailangan pumunta sa iba't ibang lugar kahit sa malayong probinsya pa. Kaya kahit may konting progress ang bagal ng resulta. Tapos syempre tuwing may biyahe, pagkain agad ang hanap. Alam nyo na, kain dito, kain doon. Kaya parang nawawala lahat ng effort sa gym. Pero ngayon iba na. Mas determinado na ako, mas disiplinado at mas focus sa goals ko. Dito mga kapupo, nagle-leg press ako. Bali last set ko na ito, 280 kilograms na binubuhat ko dito. Bawat workout ko, tatlong set lang, 8 to 12 reps kada set. Pero lagi ako nakaset to failure. Yung tipong huling buhat mo, wala ka nang mapiga. Nung nagsimula ulit ako magbuhat, plinano ko talaga maayos kung paano ko makukuha yung fitness goal ko. Marami akong trinay na diet methods, low carb, intermittent fasting, pati carnivore diet. Lahat yan effective. Pero alam niyo ang mga kapupong tunay na sekreto? Disiplina. Pero lagi kong tinatanong ang sarili ko, kaya ko ba itong i-maintain? Kaya ko ba siyang gawing lifestyle? Mula January hanggang July 2024, consistent ako sa gym at sinamahan ko yan ng low carb diet at fasting. Nagbubuhat ako ng walang kain. Ibig sabihin, walang external energy source, kundi yung stored fat ng katawan ko ang binuburn ko. 6 na buwan ako nagbuhat ng light weights na high reps. Ang goal ko lang noon ay magbawas ng timbang at taba. Sinabayan ko pa ng jogging at zero rice intake. Strict ang diet pero consistent ang effort.
At ito na nga mga kapupo, mula sa 120 kilograms noong January, bumaba ako sa 68 kilograms itong July. Pero mga kapupo, wala akong muscle niyan. Talagang fat loss lang ang naging focus ko. Kung titignan nyo iyong picture na may petsang July 2024, yan ang itsura ko sa 68 kg. After 6 months ng disiplina, pawis at sakripisyo. Dito mga kapupo, patapos na ako sa dumbbell deadlifts. 80 pounds bawat kamay ang binubuhat ko. Ang target nito hamstring pero may konting tama rin sa glutes. Alam niyo mga kapupo, base sa BMI ko, ang ideal weight ko para sa height ko ay nasa 61 kilograms. Ibig sabihin, 7 kilos na lang ang kailangan kong bawasan para masabing nasa normal weight na ako. Pero dahil may background na rin ako sa pagbubuhat at muscle building, napagdesisyonan ko na mag-shift na ako sa muscle building phase. Sa tingin ko kasi, sapat na yung fat loss na nakuha ko. Panahon na para mag-focus sa gain ng quality muscle. Dito na rin magsisimula mga kapupo yung calorie deficit journey ko. Nagsaliksik ako kung ano ang tamang calorie at protein intake araw-araw para maiwasan pag-gain ng unwanted fat habang nagpapalaki ng muscle. Aminin natin, sa una nakaka-overwhelm talaga yung pagbilang ng calories. Pero para sa akin, importante to kung seryoso ka sa fitness goals mo. Kaya bumili ako ng maliit na timbangan para sa pagkain. Mas madali ko na ngayon na monitor ang bawat gram na pumapasok sa katawan ko. Lalo na yung pagdating sa protein na sobrang crucial sa muscle building. Itong ginagawa ko ngayon mga kapupo, pang glutes ito. Hindi ko alam kung anong tawag sa machine na ito pero first time ko siyang ginamit. Ang pinaka-importante sa lahat mga kapupo, consistency. Kung kaya mo maging consistent sa pagkain ng tama at sapat, malaking tulong yan lalo na kung nagbubuhat ka. Kung dati nagbubuhat ako ng walang kain, ngayon ay kumakain na ako 1 to 2 hours bago mag-workout. At oo mga kapupo, may kanin na ako dyan 100 grams. Ngayon, ang goal ko ay unti-unting dagdagan ang bigat na binubuhat ko. Pero low reps na lang, mga 8 to 12 repetition per set. Kasi nung fat burning phase pa ako, puro high reps ginagawa ko. Umaabot ng 25 to 30 repetition bawat set. Dito mga kapupo, katatapos ko lang mag-calf raise, 150 kilos yan. Dito mga kapupo, start na tayo sa core workout natin. Unang exercise, cable ab crunches. 3 set ito, 8 to 12 repetition. Alam nyo mga kapupo, hindi madali at walang shortcut ang bawat pawis at bawat sakit ng katawan. Lahat yon may halaga. Hindi mo kailangan maging malakas, kailangan mo lang hindi sumuko. Bawat araw mo sa gym, sa isang hakbang ito sa mas matibay at mas disiplinadong ikaw. Kung napapagod ka, normal lang yan, pero hindi yan rason para huminto.
Last workout na natin to mga kapupu, pang core at obliques. Hindi ko alam yung exact na tawag dito, pero ang sigurado ko, solid ang tama niya sa obliques ko. Kanina nga nabanggit ko kung kakayanin ko ba maging consistent sa ginagawa ko at kung kaya ko bang gawing lifestyle ito. Ang sagot ko, oo. Dahil kahit naka-calorie deficit ako, nai-enjoy ko pa rin yung mga pagkain na gusto ko. Basta pasok sa daily calorie intake. Siyempre, sinasabayan ko ng sipag at tiyaga sa workout. Sa lahat ng tumapos ng video na to, maraming maraming salamat po sa inyo. May hihilingin lang ako kung pwede pakishare nyo itong journey ko sa wall nyo. Baka kasi may kagaya ko noon, nawawala ng pag-asa, ng gana, na baguhin ang sarili. Hindi lang para sa pamilya, kundi para sa sarili mismo. Baka ito na yung kwento na kailangan niyang marinig para magsimula na rin siya ng laban. Ito rin pala ang current physique ko ngayon. Hindi man ako sobrang payat, pero mas healthy na akong tignan. Alam kong malayo pa ang lalakbayin ko para maabot ang goal ko. Pero alam ko rin, malayo na ako sa dating ako.